Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, tila hindi nadala ang isang o nadala ang isang senior citizen na muling ibinalik sa piitan matapos mahulihan ng higit 200,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu sa Pangasinan. Yan at ang iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
64 anyos na lolo na dati nang nakulong dahil sa illegal na droga, arestado nang mahulihan muli ng illegal na droga sa kanilang tahanan sa Alaminos City, Pangasinan. Balik-kulungan ang isang 64 anyos na lolo matapos mahulihan ng humigit kumulang 30 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 24,000 pesos. Kinilala ang suspek na si alias Tanda na naaresto sa pamamagitan ng search warrant na pinalabas ng Alaminos City Trial Court. Ayon kay Police Captain Ruel Isit, ang team leader ng Provincial Drug Enforcement Group, batay sa kanilang record, dati nang naaresto si alias Tanda noong 1996 sa kasong illegal na droga na ito'y nakalaya noong taong 2019. Sa kabila nito'y patuloy umano ang kanyang pagsasagawa ng illegal na aktibidad. Lumalabas sa investigasyon na mismong mga parokyano ni Tanda ang pumupunta sa kanilang tahanan upang bumili ng ipinagbabawal na gamot. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng Alaminos City Police Station si Tanda na naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Pardo Aristartate, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang dalawang magkapitbahay matapos maisumbong sa kanilang barangay chairman ang umano'y iligal na gawain ng mga ito na pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot sa barangay Talimundok, Orani, Bataan. Ayon sa ulat, isinumbong ng mga residente kay barangay chairman Larry Gonzales ang dalawang lalaki na iba't ibang tao umano ang nagpupunta sa mga ito kahit 10 oras ng gabi. Agad namang umaksyon ang opisyal at iniulat ang sumbong sa hepe ng pulisya ng Orani na nagresulta sa mabilis na operasyon laban sa mga sospek. Sa isinagawang drug buy bust operation, positibong nakabili ang tumayong poseur buyer ng ipinagbabawal na droga mula sa mga sospek dahilan upang agad silang arestuhin. Kinilala ang mga naaresto na edad 43 anyos na construction worker at isang 35 anyos na barbero. Nakumpiska sa mga ito ang tinatayang 25 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang sa 170,000 pesos. Ang operasyon ay pinangunahan ni Police Lieutenant Ronnie Luna sa ilalim ng supervision ni Police Major Patrick Carlo Balcanao. Kasalukuyang nakapiit na ang mga sospek at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa MBC TV Network News, RH37, Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umabot sa 24 na mga kabahayan ang nasunog sa Barangay 5, lungsod ng San Carlos, Negros Occidental. Ayon kay Fire Officer 1 Rochelle Ann Batayula, pinuno ng Intelligence and Investigation Unit ng Bureau of Fire Protection sa lungsod ng San Carlos, Negros Occidental, umabot sa 21 na mga kabahayan ang totally damaged habang tatlo naman ang partially damaged. Dagdag pa ni Batayula, ang napabayaan na sinaing ang pinagmulan ng sunog na mabilis na kumalat dahil sa gawa lamang sa light material sa mga kabahayan. Umabot sa 306,000 pesos and 250 ang halaga ng mga nasabing nasunog at umabot sa 65 o 65 mga individual ang apektado at temporaryong naninirahan sa Barangay Hall ng Barangay 5 pa ng nasabing lungsod. Para sa MBC TV Network News, ito si RH46 Rex Cantong para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.